Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, nawawalang mangingisda sa Pangasinan nakita na matapos ang tatlong araw. Higit nine hundred thousand halaga ng shabu nasabat sa dalawang tulak sa Lucena City. Pagpasok ng foreign drug syndicate sa bansa, iniimbestigahan ng Philippine National Police. At Green Economy Program, inilunsad ng Department of Environment and Natural Resources at European Union.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inabot ng tatlong araw bago mahanap ang isang mangingisda matapos siyang mawala sa karagatan ng Agno, Pangasinan. Kahapon, March ten, na-rescue ng Coast Guard District Northwestern Luzon si Dexter Abalos, residente ng Barangay Aloleng sa gitna ng dagat na may layong labing pitong nautical miles mula sa dalampasigan ng bayan ng Agno. Ayon kay Abalos, pumalaot siya noong March seven. Habang papabalik siya ng Pampang, tumaob ang kanyang bangka matapos tamaan ito ng dolphin. Aniya, lumangoy siya papunta sa isang fish marker at doon naghintay ng rescue. Agad na dinala si Abalos sa Agno Municipal Fishport. Nakatanggap siya ng medical treatment mula sa Rural Health Unit ng naturang bayan. Nasamsam ng mga otoridad ang mahigit siyam na raang libong halaga ng shabu mula sa dalawang drug suspect sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Lucena City. Batay sa ulat ng Quezon Provincial Police Office ngayong araw, timbog ang unang suspect na kinilalang si alias Shore matapos masabat ang tinatayang twenty-five grams ng shabu na aabot sa mahigit five hundred thousand pesos ang halaga sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Ibabang Dupay sa nasabing syudad. Nasa kote naman ang isa pang high-value individual na si alias Boris makaraang makumpiska ang twenty grams ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit four hundred thousand pesos sa buy-bust operation sa Barangay Mayaw, Kanluran sa kaparehong lugar. Parehong nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang mga suspect. Iimbestigahan ng Philippine National Police o P N P ang posibleng pagpasok sa bansa ng drug syndicates mula sa South America, kaugnay ng mahigit isang daang milyong pisong halaga ng cocaine na narecover sa bayan ng Arteche sa Eastern Samar nitong Biyernes. Saad ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo ngayong araw, maaaring ginagamit ang Pilipinas bilang umano'y transshipment point upang ipadala sa ibang bansa dahil maliit lamang ang market ng cocaine dito. Kaugnay nito, paiigtingin ng puwersa ng P N P sa tulong ng Philippine Navy at iba pang concerned agencies sa pagbabantay sa municipal waters ng bansa. Samantala, hinihimok naman ng Eastern Samar Provincial Police Office ang mga residente sa lugar na isurrender ang hinihinalang droga kasunod ng pagkakasabat ng dalawampung bloke ng cocaine sa nasabing lalawigan.
Ito na ang ikatlong major cocaine recovery sa probinsya mula pa noong two thousand nine. Inilunsad ngayong araw ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R at European Union o E U ang Green Economy Program for the Philippines na naglalayong matulungan na magtransisyon ng bansa sa mas sustainable na ekonomiya. Sa isang statement, sinaad ng E U na isa sa mga objective ng programa ang labanan ng epekto ng climate change kasabay ng pagpapalago ng ekonomiya. Paliwanag ni D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, umiikot ang Green Economy Program sa paghihikayat ng mga economy practices na hindi nakakasira sa kalikasan. Inaasahang magtatagal ang programa hanggang twenty twenty-eight na may budget na sixty million euros. Kasama sa action plan ng proyekto na ma-recycle ang twenty-five thousand tons ng plastic at matulungan ng tatlumpung local government units para sa pagpapaganda ng kanilang waste collection systems. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.